Hello mga bossing, today ay ipapakita ko sa inyo yung uh, setup ng ating motor na si Honda Click. Yung dinadrive ko lagi. Pag ako nag-deliver ng bigas, ako nagbiyahe. Kapag mag-isa lang ako. At kapag dalawa rin kami ng aking misis. Ngayon, ipapakita ko nga sa inyo yung ating uh, setup ng ating Honda Click at yung ating mga dinowngrade ng ating Honda Click. Sakto lang naman mga bossing ang ating pagda-downgrade ng ating Honda Click. Kaya mga bossing, tara, let's go. Puntahan na natin. Let's go! Front shock mga bossing. Naka J V T na tayo mga boss at naka R C V caliper at front fender na A D V one fifty. At nag, meron tayo dyan mga bossing na taillight, T D D. Yan. Napakalakas na ilaw niyan mga bossing. Yan, R C V na rin yan. May mga bossing, meron siyang preload at rebounds. Yan, adjustan din ito ng spring. Yan, R C V. Yan. At naka ano tayo mga bossing, naka Sun Racing pipe. Yan. Sa mga naka Honda Click, need talaga natin magpa-remap. At ito mga bossing, nagdagdag tayo dito ng takip, konting design. Dito sa ating radiator. Yan. Shopee, mura lang yan mga boss. At ito, C N C. Yan, naglagay tayo niyan mga boss. Yan mga bossing, ito yung design ng integrated taillight natin mga bossing. Yan. Ngayon, integrated taillight na to, meron siyang remote or meron siyang switch para mabago-bago yung kulay. Ngayon, ang ginawa ko ng diskarte, nilagyan natin dito ng switch. Ito yung switch ng mga bossing. Nagdagdag na lang ng wire. Nagdagdag na lang ako ng wire papunta dun. Ngayon, pag clinic natin to, magbabago-bago na yung kulay. Yan. Pag clinic natin yan, magbabago-bago na yung kulay niyan. Dati kasi nakalagay yung ating switch dito. Dito lang siya nakalagay. Eh, nangyari, kung babaguhin ko yung kulay ng aking taillight, bababa pa ako, bubuksan ko pa to. Ayun. Nagpalagay na lang tayo ng wire. At dito natin nilagay yung switch. At ito mga bossing, nag-upgrade tayo ng brake lever, R C B.
Yan, R C B na rin yan mga bossing. At ito mga bossing, naglagay rin, nag-upgrade na rin tayo ng mags na R C B P S eight eight spoke. Yan yung latest ng R C B mga bossing. Harap at likod yan. Yan. Harap at likod. Yan. Ang kapal ng emboss niya mga bossing. Mga bossing, nakaano na rin pala tayo R S eight na pulley. At yun, naka, ano tayo, smoke. Yung cover dito, smoke na ang tawag. Ang pogi, ano? Kitang-kita yun dyan yung umiikot na pulley. At naka-titanium na rin tayo na lock dyan sa loob ng pulley. Pinaka, ano niya, tornilyo sa loob. Titanium yan, mga bossing. Yan. J B T Titanium. Mga bossing, yung pinakatindigan ng ating Honda Click. Yan. Yan mga bossing. Yan ang setup ng ating Honda Click. Ang setup na dapat nito is ano, ang big bike concept. Kaso okay na sa akin yung ganyan. Yan na mga bossing. Thank you and God bless. Alright.